Sino ang tatagos? Gang versus gang, kanino hood ang mas malakas dito?
Yeah.
Ang laban ng hukbo.
Take one, three, two, one, action.
Yung sasabihin nyo, G G W P. Yun na yun. Nag-post na ako eh. Nag-post na ako eh. Yun na yun, yun na yun, yun na yun.
Sabi nga ni Manjin, di ba? Mataba si... Ay. Okay, ulit, ulit.
Papasok na. Papasok na. Parang iba kasi naisip ko pag papasok na eh. <laughs> Papasok na ang Three Kingdom.
Yung na alam nyo, min, na lahat ng to nang galing ko. Pwede ba yun?
Oh, yes sir, mga kosa. Andito. Ano? Yes sir, mga kosa. Andito na ang O G. Ayoko talaga maging...
Omsim ka? Wait lang. <laughs> Taas na energy! Okay, wala lang. Game, game, game.
Yeah. Yahweh, ya. Three Kingdom. Lumabas na. Tumabi, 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 tumabi na. Papasok, tas palabas. <laughs>
Boss D, solid. Ay, solid. Sobra ka na pala. Isa pa, isa pa.
Tapos dito umaasa ka na maging hari. Mo.
Wala kang amba.
Puro ka lang amba.
Ay, puro ka lang amba. Wala, wala kang amba, wala.
Kapag tinalo kita ng isang beses, dalawa yun sa paningin mo. <laughs> May banat na mabigat. Okay. three, two, one, action. H two, tingin ka nga sa akin, mata sa mata. Di ka pa pala nagcha-champion, no?
Kung kami ang kings ng H O K, babasbasan na kita, ha? Ikaw yung payaso.
Dash, wala nang pipigil sa pagsakop ng Three Kingdoms.
Meow, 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 meow.
Oh!
Kinaisa lang gusto pa gumalaw, ah.
Then, natupad naman po yung plano namin.
oh.
Yun po na talaga yung plano, yung magpa-lower bracket.
Sherry, egun sa'yo, yung sinamahan mong hood. Mas malakas pa mag-food trip kaya kayo madudurog.
Tignan natin kung may tricks ba talaga kayo o salita lang ang galaw niyo.
At dire-diretso lang, focus lang tayo sa goal mga G. Amin ang hood na to.
Oo, yung apat, ingredients lang kayo dyan.
Tatrash talk mo kami habang naglalaro. Eh kung naglaro ka muna, nanalo ka sana.
Kalma. Pasalamat ka, naging caster ka. Kasi yung galaw mo, pang N P C talaga.
Sa hustle man o pataba ng bulsa, wala ka na. Sa galaw pa kaya? <laughs> Lakas mo din eh, no?
Dito sila Auto one two zero. Naglabasan pa yung Dragon.
Tapos na, tapos na. Hindi, tapos na talaga eh. Wala na talaga tayong ano eh.
Naniniwala kami sa underdog story. So, baka yun ang gusto namin.
Wala ka na talagang bawi sa akin, Boss D. Babaguhin natin ang title mo. Hindi ka na king. Puta ka na lang, boy.
Mag-TikTok ka na lang, dyan ka naman magaling eh. G. Justin Bieber daw ng Pinas. Ikaw yung Justin Bieber na gawa ang ilong ng Pinas.
Here lang muna tayo, ginamit na ang Forsaken Contract, pero ito na ang contact. Uy, dahil sila pa rin ang makakuha ng kill ngayon na si Sumpak. Hindi papayag na magpascore ang Central Play.
Ang last air, di natagot. Lag kami, lag.
Ayun.
Ayun.
And uh, mukhang buhay pa ang pangarap nila, Thursby.
Malaglag man ako dito, at least ako makakasakay ako sa eroplano.
Has been popped, pero nauubos na ang mga miyembro ng First Lands at pangalawang tatagos pala ay ang Northlands. Bakit ganun yung mga storyline natin, pre?
Oh.
Nabubugbog sa umpisa.
Guys, maglalaro kami. Dito nakapwesto yung mga maglalaro, yung mga audience. Kagaya ni Butters, doon kayo, ayan o. Marami pang bakanting upuan, Ters. Panoorin mo yung game namin.
Ayan na, ang ganda ng intro natin, ang ganda ng setup natin. Mga Eya, mga Oma, mga Eka, mga Ella, at kahit ano pa yan, Teka.
Uh, from walong teams, tatlo na lang ang Natitira.
Yapi.
Dito na para sa ating labanan, Zulu Plateau, Northlands.
Ngayon, makakaharap mo na ako.
Sa totoo lang, di nga namin kayo pinaghandaan eh. Northlands daw kami. Ikaw daw pa North.
Focus to the base. Kaya nga ba? Wala nang depensa pa rin magawa yata mga taga Northlands. Kailangan the clear on the base lang. Game number one goes to Zulu Plateau. Oh, pero Renejay with the T P finishing up the game kasi hindi na makauwi ang mga membro ngayon dito ng Zulu Plateau. Even with the Universal Law. Tapos mga kaibigan.
Pantay yung laban natin, guys.
Ganda. Di masaya si Lacher. <laughs> Bigan getting into the laban ng HOKBO Finals. Ang Team Manjin! Ang Zulu Plateau!
Nice game lang. Ano eh, nakakatamad din manalo. Okay, sa inyo na yun.
May lakad pa kasi ako eh. Okay na sa kanila na yun.
Si Manjin, kala nyo ganyan lang siya, pero...
Woo!
Ay, Butters, manahimik ka! Grand Finals na to, man!
Oras na mga ya para malaman kung sino talaga ang pinakamalakas sa lahat ng mga Young G's.
Walang ban, hindi nagbaban ngayon sila.
Hindi talaga nagbaban. So sinasabi dito nila, boss.
Piliin nyo lang. Pero ngayon, ang Central Plains, that's it, coming in mula kay Bobby Tricks, goes for the Fever Barracks for the wave clear, but up to the avail. Game one goes to Team
Central Play!
Yung laro nila parang mga kuto. Walang magaling eh.
So dapat ikaw nasa Grand Finals next time.
Paring Clay, minion waves are ready now towards the base.
Uy, Tower lock yata.
May tower lock ba pwede magaling doon sa wave ng gilid. Nakuha din. Nilirorin yung attention dito. Nandawang sila bruta na pero Hindi dumikit sa Yun lang!
Uy, ang ganda! Tumikit sa pader!
And that's game number two sa Central Plains. Unang wave clear yata na magagawa dito ng mga taga Central Plains would still be enough para maging kampiyon.
Walang iba kundi ang Central Plains. See you on Season two.
Uh, ituloy natin to kasi may mga team ups akong nakita dito na never kong na in-expect na may experience ko. Ang daming possibilities pa para sa second season.
Gabi, gabi.
Honor of Kings, Daddy Hawk, ituloy mo to.
Dito sa Honor of Kings, ating tapusin, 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 tapusin.